Hi guys! Good evening! Welcome again sa aking YouTube channel, Hot Mommy G T V. Ayan, good evening po sa inyong lahat. Good evening po sa ating lahat. Ayan. Maayong gabi mga kabisaya, ah, mga Bisaya, maayong gabi po sa inyong tanan, lalo na, na lalo na po sa mga nakasupport po sa aking channel. Maayong gabi po sa inyong tanan at salamat po sa inyo sa pagsuporta ninyo sa aking channel. Maraming maraming salamat po, ano. Dahil nagsabi kasi ako kanina guys na magla-live ako, hindi po kasi kaya ng oras ko guys kasi uh, uh, pagod and then may ayusin akong box guys. Uh, marami kong gagawin, so hindi po matutuloy ang ating pagpapalaro ng ating uh, load na five hundred. So next time na lang po guys, no, nandyan naman siguro kayo palagi sa akin, uh, sa akin nakasupport. So next time na lang to, uh, next time na lang po tayo magpapalaro ng load, no. Kunti lang yung mga pang mag ano lang tayo, yung parang uh, pa ano lang ba yung laro natin, yung ano pa, kasiyahan lang ba, kasiyahan, yung palaro talaga tayo kasi hindi may, mahirap lang tayo, wala tayong ano, wala tayong gaanong pera, no. So ano lang, ah uh, tawag yan, yung kasi kasiyahan lang ba, no. Uh, habang nag-ano, ano tawag yan, yung ano ba, tingnan nyo naman nga guys, no, hindi nga ako makapag ano ng salita ng mais kasi nga pagod, hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa inyo. So pasensya na po kayo guys. Yan, lumalaki na po yung eye bag ko guys, no, kasi dahil sa uh, trabaho lang inas, uh, inaatupag, no, hindi naman hindi naman yumayaman. So yun lang po guys, no. So nais ko po sa inyo magpa manghingi ng pasensya na hindi po matuloy ang ating live ngayong gabi guys, na maglaro tayo, magchika-chikahan habang nag-ano, magano tayo, yung pahula-hulaan sana, pag manalo, makatanggap ng five hundred na load. So next time na lang po guys, ano, kasi busy po si Mami G. And salamat lalo na po sa mga nakasupport po sa akin, salamat uh, sa akin uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat. And of course guys, shout out nga pala kay Edith La, uh, Astrelisa, uh, ano ba? Ast- basta si Ate Edith, uh, kasamahan ko po sa trabaho. So ano tawag yan? Ayan, shout out sa'yo, te. Uh, mabait po yan siya guys. Yan lang kasi yung kaibigan ko dito sa Korea. So anong tawag yan? Shout out din, uh, siyempre shout out na din po sa inyo kay ano, kay na uh, Matt Jesus. Ayan, shout out sa iyo do. And also to uh, Ate Biday, Manay Biday, and Rachel Lero, uh, Madam Suwang in Japan, and, and then kay Ate Ann's Vlog, Helve Vlogs, And sino pa ba yung nakasupport sa ating channel? Ayan, shout out kay Mikey Palmis. Ay, thank you sa iyo, be, sa suporta mo palagi sa akin. So, hindi, sino nga ba yung hindi pa nakasupport, nakadikit kay Mikey Palmis, guys? Ayan, dikitan niyo po guys, napaka supportive po yan ng bata na yan. And lalo na sa ano, sa uh, taga ibang bansa. Ayan, thank you, thank you for uh, support always my YouTube channel. Thank you, thank you to all, everyone. And alam niyo naman guys, allergy ako sa English. So, it's a pera ako sa English dyan guys. So, magbisaya tayo dahil Bisaya po ako guys, no? So, maraming maraming salamat po sa hindi nakakaintindi. Bahala kayo dyan. Kuot ko. Kuot mo sa lubot niyo. <laughs> Ano makasabot. So, yun lang po guys. Next time po, kita-kits po tayo next time sa ating uh, kasiyahan lang po na palaro, no? Maghula-hulaan lang tayo, no? So, maraming maraming salamat. And sana hindi kayo magsawa sa suporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po guys. Ayan. Good night! Good night po guys. Salamat.